Everyone, so ito yung mga ukay-ukay. Ako'y napadaan dito sa city. So dito lahat mga ukay-ukay dito ay nagkakahalaga ng 5, 10 shekel everyone. Iyan, mabibili nyo yan. Yung mga microwave, mga 20, yung speaker, tapos may cage. So ngayon, naghahanap ako dito ng mini aquarium kung ako'y makakakita ng mini aquarium dito. So, as you can see, ang daming mga lumang gamit na mabibili nyo lang sa murang halaga. Ikaw na lang bahalang magkalkal, di yan. Yan, merong mga, ang dami, 10, 15, 5. Yan, mapipili nyo dyan everyone. Ayan. So ito, may mga bago talaga, katulad nito, mga stainless. Pero ang iba may halo, kung talagang marunong kang tumingin, yun ang makikita mo. Then sa loob is mga ukay-ukay naman na mga damit doon. Yan. So yan. Kaso mamimili ka diyan. Ako na may maghahanap-hanap muna. Naghahanap-hanap ako dito. Meron sila mga kubyertos pero ang kakapal ng mga kubyertos nila, grabe. Sobra. Tapos iba-iba. Ang dami, mamimili ka dito. Eh kaso naghahanap nga ako na yung mini aquarium, yung fish tank. Baka kasi meron sila dito para hindi na ako maghanap ng bago pa. Kasi 'di ba, mahal-mahal naman. So yun lang.